Naghahanap ka ba ng masarap na ulam pero out of budget na? Gusto mo yung affordable at healthy pa rin? Ganito lang kadali. Simple ang mga sangkap pero solve ang kain. Itlog, kamatis, pechay or bok choy, gagawin natin yang masarap na ulam. Siyempre, nahugasan ko na to. Hiwain lang natin. Ganito lang oh. Itong bok choy or pechay. Hiwain rin natin to. Then, iseparate lang natin ang matigas na part. At itong mga itlog, pisain natin. Tapos, batilin. Okay. Ito lang ang magiging sangkap. Magpainit na tayo ng kawali. Konting mantika lang. Okay. Ito na mainit na. Lutuin na natin itong tatlong pirasong binatil natin na itlog. Yung malasadong pagkaluto lang. Yung ganito lang, oh. Then, hanguin na muna. Set aside. Tapos, sa same na kawali, mabilis ang paggisa ng bawang at sibuyas. Sabay na natin. Yan, medyo i-brown lang. Ganyan na, oh. Dito na natin ilagay ang mga kamatis. At yung matigas na part ng bok choy or pechay. Siyempre, gisahin lang rin. Nasa sa inyo na kung half cook lang yung gusto nyo or overcook. Kayo na bahala. Ako ganito lang oh, okay na. Tapos lagyan natin ng konting tubig. Then titimplahan na natin. Toyo, oyster sauce, ketchup, konting asukal pangpabalance lang ng lasa, at paminta. Haluin, i-adjust nyo lang ang panglasa according sa gusto nyo. Yan, i-simmer lang natin. Yung ganito na nag-simmer na oh. Ibalik na natin tong itlog. Tapos yung dahon ng pechay or bok choy. Yan. <laughs> Hello, Earn. Alam nyo guys, ganitong mga ulam lang talaga yung gusto ko. Napaka-simple. Ayan oh, dahan-dahan na paghalo lang para hindi madurog yung mga itlog. Diba, mga simpleng rekados lang, solve na agad ang ulam. Yan oh. Ha. Panalo na to, patayin na natin yung apoy. Konting kanin, hanguin na natin to. Tapos, spring onion, pang paatchop. Ha, ang sarap ng ulam ko. Kain, ganito lang talaga ako magkanin, hindi masyadong marami. Sarap. Very comforting. Mm, ang sarap guys, napaka-healthy. Mm. Subukan nyo rin to oh. Mm. Sarap.